Hello everyone! So by the way, I'm Coach Catherine Khan, former OFW. And ngayon po, isa po ako sa nakauwi for good dito sa Pilipinas. And syempre, dahil po yan sa aming community. So isa po ako sa nag-how noon sa TikTok at Facebook sa hindi ko kakilala. And syempre, sumubok po ako sa opportunity through online kasi sobrang hirap po ng sa kadama sa Saudi Arabia. And syempre, isa ako sa naghahanap talaga ng opportunity na sana pag-uwi ko is merong negosyo ako na mag-aantay doon sa Pilipinas pag-uwi ko. So, sa kakahanap ko, syempre, sa tulong na din sa pagdadasal natin kasi ayoko talagang iasa lang yung sahod ko kasi sobrang hirap ng magiging OFW ka sa loob ng bahay ng amo mo, lalo na kung yung amo mo is minamaltrato ka. So, isa po tayo sa nakaranas ng maltrato doon sa bansang Saudi Arabia and nakapag-stay po ako doon sa loob ng 2 years and 5 months sa amo ko. And syempre, hindi ko po inaasahan na mapauwi tayo ng biglaan kasi may nangyari pong hindi maganda. So, buti na lang po, sumubok ako dito sa True Online na nakita ko sa TikTok and syempre, sa tulong na din ng pag-guide sa akin ng mga mentors ko, nakauwi po tayo ng safe. So, syempre, laking tulong na din to sa akin kasi nung umuwi po talaga ako dito is wala po tayong ipon. So, buti na nakapag-start tayo. So, nakapag-start ako, 6 months ko siyang hinataw sa Saudi Arabia. Kagaya nyo din, wala din akong alam dito sa negosyo na pinasok ko. Pero nagpa-guide po ako at nagpaturo. Kaya nakauwi tayo dito na may ipon. And syempre, sa loob ko ng 2 months na pagstay ko dito sa Pilipinas is nakapag-check po tayo ng 6 figures gamit lamang ang ating online sa pagti-TikTok at Facebook. So, kumita po tayo ng 6 figures. So, laking pasasalamat ko kasi pwede naman palang kitain yung malaking sahod once na nandito ka lang sa Pilipinas. So, bakit ka pa mag-abroad kung meron naman palang opportunity na pwedeng makatulong sa'yo para makasama mo yung pamilya mo? And hindi ka na mag-abroad. So, ito, and napakaswerte ko kasi bakit 1 year and 6 months na po ako dito na nakauwi for good sa Pilipinas and nakatira po tayo dito sa condo ngayon. So, ito na po yung ginagawa ko. Nagpi-Facebook, nagti-TikTok. So, meron na din po ako mga ginaguide na mga OFW at kumikita na din ngayon. And meron po tayong mga OFW na na Soon makakauwi na din dito sa Pilipinas at makapag for good na. And syempre, naranasan ko din dito sa community namin, sa OB Empire, na mag-travel ng libre. So, laking pasasalamat ko din sa kanila, sa founder ng OB Empire, si Mentor Don Buddy, si Mentor Jenny Abot, and si Mentor Mark Losa. Kasi isa po yan sa mga nakaka-inspired na mga mentors natin kasi tinutulungan talaga nila yung mga OFW na kumita kahit nasa ibang bansa ka lang. As long as susundin mo lang yung sistema na meron tayo. And syempre sa mga direct mentors ko din, sa Dimitiliers brother, wala iba kundi si Mentor Aldem Dimitiliar, Mentor JR Dimitiliar, and syempre Mentor Axel Dimitiliar, and Mentor Melrose Batulbator. Direct sponsor ko po yan, and si Mentor Christian Padilla. So sila po yung tumulong sa akin, sila po yung nag-guide sa akin mula Saudi Arabia until ngayon. So napakaswerte ko. Bakit? Kasi malapit na po tayong maging milyonaryo dito po sa ating community. Kunting-kunti na lang. And ako po yung kauna-unahan sa pamilya ko ang magiging milyonarya. Sa buong angkan namin, ako po yun. And syempre, sobrang nakaka-proud lang kasi sa konting desisyon ko lang, sobrang laki ng pinagbago. And ngayon, nai-enjoy ko na, nakakapag-travel na tayo. And ang unang travel ko po talaga dito is sa Aqua Planet. So, nakapag-bonding tayo doon kasama yung mga milyonaryo. And syempre, nakapag ano na din tayo, nakapag-Tagaytay, nakapag-Enchanted Kingdom. So, marami na akong mga travels na napuntahan, nakapag-Batangas. So, hindi lang siya ano talaga, kasi hindi ko ito mararanasan pag once na hindi ko siya sinubukan. And basta, ang dami ko ng party na napuntahan and dito ko lang talaga nararanasan na ituring kang kapamilya kahit hindi mo naman sila kaano-ano. At tutulungan ka na umangat and tutulungan ka na mabago yung takbo ng buhay mo. So, thank you so much sa mga mentors and sa Digital Master Community kasi sila po talaga ang second family ko dito sa negosyo na meron tayo. And syempre sa OB Empire, sa Project High, and syempre sa ating company, which is Orbix Victus International. Hindi ka lang dito magkakaroon ng negosyo kasi magkakaroon ka pa ng insurance. And syempre, ang dami, ang ganda ng ating community, ang ganda ng ating company pag once na ito, itry mo siya. Is, kasi sa isip ko talaga, hindi na talaga ako babalik sa abroad as magtrabaho. Magbabalik ako sa abroad, pero kailangan magta-travel na lang po tayo. So, yun po yun. And syempre, marami po tayong travels na nag-aantay dito, local and international. So, sa lahat ng mga makapanood ng video na to, kung ikaw OFW na matagal ka na sa abroad, kung ikaw OFW na pagod na pagod na sa trabaho mo, or local ka man, na willing kang mabago yung buhay mo, sumabay ka lang po sa sistema namin para ikaw naman yung next na matulungan ng aming community. And dito naman, huwag po tayong matakot na sumugal.
Kasi nung una nagduda, nagduda din po ako. Kung ikaw may pagdududa ka, meron po akong pagdududa. Pero inalis ko po yung duda ko kasi hindi naman po yan nakakatulong. So sinubukan ko po to, nagtry po ako. And ngayon, ito po yung nangyari sa akin. Kasi pag once na nagtry ka, doon mo malalaman kung para sa'yo yan. So, yun lang naman sa akin kung makita mo tong video na to. Malay mo para sa'yo to. And baka ikaw naman yung next na mapauwi namin for good sa Pilipinas pag once na mag-decide ka na sumabay sa sistema na meron kami. So, yun lang and God bless sa ating lahat.